Pilipinas noon, ang simula ng ating kasaysayan. Bago pa dumating ang mga banyaga, bago pa narinig ang salitang Pilipinas, may isang lupain na puno ng buhay, tapang, at dangal. Sa bawat pulo, may kwentong binubuo. Sa bawat alon, may kasaysayang isinasalaysay ng hangin. Dito nagsimula ang lahat, ang kwento ng ating mga ninuno at ng bansang tatawagin nating Pilipinas. Noong unang panahon, ang kapuluan ng Pilipinas ay isang lupain ng mga malayang tao. May sariling kabihasnan, batas, at kultura ang ating mga ninuno. Sa bawat pulo ay may barangay, at sa bawat barangay may pinunong tinatawag na datu. Ang datu ang namumuno, nagtatanggol, at gumagabay sa kanyang mga nasasakupan, isang lider na may tapang, talino, at malasakit. Ang mga sinaunang Pilipino ay marunong magsulat sa baybayin at bihasa sa kalakalan. Nakikipagpalitan sila ng produkto sa mga Tsino, Malay, at mga karatig bansa sa Asya. Isda, ginto, palay, tela, at kaalaman. Ang lahat ng ito ay bahagi ng masiglang pamumuhay noon. Ngunit isang araw, dumating ang mga banyaga mula sa kanluran. Taong isang libo limang daan at dalawamput isa, nang dumaong sa ating pampang si Ferdinand Magellan, dala ang bandila ng Espanya at ang krus ng kanilang pananampalataya. Mula noon, nagbago ang takbo ng ating kasaysayan. Nagsimula ang tatlong daang taon ng kolonisasyon. Ngunit sa kabila ng lahat ng pang-aapi at pakikibaka, nanatiling matatag ang diwa ng Pilipino. Ang ating mga bayani ay tumindig, nagsakripisyo, at ipinaglaban ang kalayaan ng ating bayan. Ang dugo ng katapangan ay dumadaloy pa rin sa bawat isa sa atin. Sapagkat ang tunay na kayamanan ng Pilipinas ay hindi ginto, hindi lupa, kundi ang puso ng bawat Pilipino, pusong handang lumaban, magmahal, at magmalasakit sa inang bayan.